Scorpio, hindi ito basta-basta lang na reading, ito ang iyong sandali. Ang uniberso ay bumubulong ng iyong pangalan dahil may isang bagay mula sa iyong nakaraan na bumabalik, hindi upang wasakin ka, kundi upang pagpalain ka. Nararamdaman mo na ito kamakailan, di ba? Ang kakaibang hatak sa iyong puso, ang panaginip na hindi mo malimutan, ang kantang biglang tumutugtog sa tamang oras. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga palatandaan. Ang nakaraan ay dumarating muli sa iyong buhay na may banal na layunin. Panoorin ito hanggang sa dulo, dahil maaaring ang isang mensahe rito ang magbago ng lahat, baka pati na rin ang iyong kapalaran. Maligayang pagbabalik, Scorpio. Kung pinapanood mo ito, hindi ito aksidente, ito ay isang banal na pagtawag. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay tahimik na nagbabago, marahan ngunit makapangyarihan. Ang uniberso ay matagal nang nag-aayos ng mga bagay sa likod ng tabing, inihahanda ang iyong puso para sa isang bagay o isang tao na kailanman ay hindi talaga nawala. Sa paniniwalang Filipino, kapag kumikislap ang kandila o biglang may dampi ng malamig na hangin sa iyong balat sa gabi, ito raw ay tanda na may kaluluwang dumaraan, paalala na ang nakaraan ay hindi kailanman tunay na naglalaho. Ang pagbasa ngayong gabi ay magbubunyag kung bakit muling bumabalik ang nakaraan at kung anong aral o biyaya ang dala nito para sa iyo. Kaya huminga ka ng malalim, sindihan ang puting kandila kung mayroon ka, at hayaang manatiling bukas ang iyong puso. Dahil ang maririnig mo ngayon maaaring siya na ang kasagutan sa lahat ng matagal nang nararamdaman ng iyong kaluluwa. Emosyonal na pagdiskubre. Scorpio, nagsisimula ang iyong kwento sa katahimikan, isang katahimikang sumunod sa iyo sa loob ng maraming buwan, marahil taon pa. Lumakad ka na pasulong, o yan ang sabi mo sa iyong sarili, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, may isang bagay pa ring hindi natatapos na patuloy na umuugong. Parang isang pamilyar na himig na maririnig mo sa panaginip, isang tugtuging may dalang init at kirot ng sabay. Ganyan kung paano nakikipag-usap ang uniberso sa mga kaluluwang katulad mo. Hindi sa mga salita, kundi sa mga damdaming hindi mo kayang baliwalain. Kamakailan, mas naging malinaw ang mga palatandaan. Maaaring nagigising ka sa pagitan ng alas 2 at alas 4 ng madaling araw, ang sagradong oras kung kailan bumubulong ang mga espiritu sa mga taong iniwan nila. O marahil ay madalas mong makita ang mga numerong paulit-ulit, bawat isa ay mensaheng mula sa uniberso na nagsasabing, hindi pa tapos ang lahat. Scorpio, hindi ito basta pagkakataon. Ang enerhiya ng iyong nakaraan ay muling umiikot sa paligid mo, hindi para muling buksan ang lumang sugat, kundi upang dalhin ang pagsasara, kaliwanagan, at kapatawaran. Sa paniniwalang Filipino, kapag bigla mong naaamoy ang pabango ng isang taong matagal nang wala, o nakaririnig ka ng tinig na tila pamilyar, sinasabing nasa paligid nila ang espiritu. Hindi sila dumarating upang takutin, kundi upang pagalingin.
At ngayon, yan mismo ang nangyayari sa'yo. May isang tao mula sa iyong nakaraan, maaaring dating minamahal, matagal ng kaibigan, o maging isang bahagi ng sarili mong nakalimutan na ginagabayan pabalik sa iyong mundo. Hindi mo ito inaasahan, ngunit matagal nang naghahanda ang iyong kaluluwa para sa muling pagkikita bago pa man ito maunawaan ng iyong isip. Alam mo, Scorpio, napakalakas ng iyong puso. Mas malalim kang magmahal kaysa sa karamihan, ang iyong pag-ibig ay nagbabago, ang iyong sakit ay nagtuturo, at ang iyong katahimikan ay nagsasalita. Kaya't kapag may taong pinapasok mo sa iyong buhay, hindi sila kailanman lubusang umaalis. Maaaring mawala sila sa iyong araw-araw, ngunit enerhiya nilang nananatiling nakatali sa iyong kaluluwa hanggang sa matapos ang aral. At sa pagkakataong ito, handa nang buksan ng tadhana ang aral na iyon. May damdamin ng banal na tiyempo sa lahat ng ito. Sa loob ng mga buwan, marahil ay tinatanong mo kung bakit biglang bumabalik ang ilang alaala, kung bakit napapanaginipan mo pa rin ang taong matagal mo nang hindi nakakausap, kung bakit may mga detalye kang muling naaalala. Hindi iyon basta paggunita, iyon ay pag-aayon. Ang uniberso ay isinasabay ang iyong enerhiya sa kanila, hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang baguhin ito. Sa mundo ng tarot, ang sandaling ito ay sumasalamin sa The Judgment Card, makapangyarihang sagisag ng muling pagkabuhay, kapatawaran, at paggising. Ibig sabihin, ang mga damdaming minsang ibinaon ay handa ng muling lumitaw. Hindi upang pahirapan ka, kundi upang palayain ka. Ito ang paraan ng uniberso ng pagsasabing, handa ka na ngayon. Scorpio, ikaw ang tanda ng pagbabago, ng kamatayan at muling pagsilang, ng pagtatapos at mga bagong simula. Kaya't kapag may bagay o taong bumabalik mula sa nakaraan, hindi ito basta aksidente. Ito ay sagrado. Katulad ng paru-parong bumabalik sa hardin na minsang iniwan nito bilang uod, ikaw ay bumabalik sa kabanatang minsan mo nang nilisan, ngunit ngayon, dala mo na ang iyong mga pakpak. Maaaring ito ay isang taong umalis ng walang paalam. Maaaring ito ay pagkakataong minsang lumampas. O maaaring ito ay bahagi ng iyong sarili na iniwan mo nang maging mabigat ang mundo. Sino man o ano man ito, may dahilan. Hindi ibinabalik ng uniberso ang mga sugat na ganap ng magaling, ibinabalik lamang nito ang mga bagay na kailangang maunawaan. Kaya habang pinakikinggan mo ang pagbasa na ito, tandaan mo ito, hindi bumabalik ang nakaraan upang parusahan ka, Scorpio. Bumabalik ito upang ihanda ka. Ang minsang pinakamalaking kirot ng iyong puso ay maaaring siya ring magbubunyag ng iyong pinakadakilang pagpapala. Kailangan mo lamang manatiling bukas, manahimik, at hayaang gabayan ka ng mga palatandaan. Bago ka magpatuloy, gawin mo ang isang simpleng ritual, ilagay ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib at bulongin, "Pinalalaya ko ang bigat, at tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin."
Kung maramdaman mong gumagaan ang iyong katawan habang sinasabi ito, iyon ang kumpirmasyon, nagsimula na ang paglipat ng enerhiya. Hindi ka ginugulo ng mga alaala, ginagabayan ka ng iyong kapalaran. At sa lalong madaling panahon, mauunawaan mo kung bakit ang bawat luha, bawat paghihintay, at bawat katahimikan ay bahagi pala ng banal na paghahanda para sa iyong pagbangon. Spiritual na pahayag. Scorpio, nagsisimula ng magsalita ang mga baraha at malinaw ang kanilang mensahe. Ang nakaraan ay hindi lamang basta bumabalik, ito ay muling isinisilang na may layunin. Ang enerhiya na pumapaligid sa iyo ngayong gabi ay sagrado, tulad ng malambot na liwanag ng kandila na ayaw magpadaig sa hangin kahit pilit itong patayin. Ipinapahayag ng uniberso na ang minsang nagtapos ay ngayoy nagbabago, at ang pagbabagong ito ay may dalang banal na kahulugan. Pabor sa'yo. Ito ang muling pag-aayon ng kapalaran, pinagbubuklod muli ang mga tao at sandaling pinaglayo, hindi dahil sa tsamba, kundi dahil sa disenyo ng tadhana. Scorpio, matagal ka nang naglalakbay sa mga siklong karmiko, natututo ng mga aral ng katapatan, pagpapatawad, at katatagan. Bawat sakit ng puso, bawat katahimikan, bawat tanong na hindi sinagot, lahat iyon ay may dahilan. At ngayon, unti-unti nang nabubunyag ang dahilan. Sa paniniwalang Filipino, kapag pakiramdam mo'y paikot-ikot ang buhay, kapag muling lumilitaw ang mga dating mukha, o bumabalik ang mga panaginip na pamilyar, ibig sabihin, natatapos na ang iyong karma. Umiikot na ng buo ang gulong. Ibinibigay sa iyo ang isang sagradong pagkakataon upang muling isulat ang wakas na minsang sumira sa iyo. Ngunit ngayong pagkakataon, hindi ka na ang taong minsang nabuhay sa kwentong iyon. Mas matalino ka na, mas kalmado, mas matatag, hinubog ng mga bagyong nalampasan mo. Sunod na ipinakita ng tarot ang tanda ng muling pagbangon, banal na pananampalataya, at kagalingan matapos ang sakit. Ibig sabihin, ang pagbabalik ng nakaraan ay hindi upang muling saktan ka, kundi upang ipakita kung gaano ka nakalayo ang narating mo. Ang sakit na minsang nagpaiyak sa'yo, ngayon ay nagtuturo ng habag. Ang pagkawala na minsang bumasag sa'yo, ngayon ay nagbibigay ng karunungan. Muling binuo ka, piraso sa piraso, ng parehong unibersong minsang nagwasak sa'yo. At ngayon, handa na itong gantimpalaan ang iyong katatagan. Scorpio, taglay mo ang kaluluwang sinauna, maramdamin, malalim, at sensitibo sa mga enerhiyang hindi nakikita ng iba. Matagal mo nang nararamdaman ang mga bagay bago pa man ito masabi. At sa ngayon, alam ng iyong espiritu, may sagradong nangyayari sa likod ng tabing. Marahil ay napapanaginipan mo pa rin ang parehong tao, o nakakakita ka ng mga palatandaan, isang paru-parong dumapo sa tabi mo, isang malamig na hangin habang nananalangin, o kantang biglang tumutugtog sa tamang oras. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga kumpirmasyon. Sa espiritualidad ng mga Filipino, kapag dumaan ang banayad na hangin sa iyong bintana habang nananalangin ka, sinasabing may kaluluwang nakikinig.
Kapag kumikislap ang kandila habang iniisip mo ang isang tao, ibig sabihin ay magkaugnay pa rin ang inyong mga enerhiya, kahit sa distansya at panahon. Iyan mismo ang nangyayari ngayon, Scorpio. Ang taong iniisip mo, nararamdaman din niya ito. Muling nagsasama ang inyong mga enerhiya, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng espiritu. Sunod na lumitaw ang hindi lamang tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa banal na pagpili. Ang barahang ito ay sumasagisag sa dalawang kaluluwang pinag-isa ng tadhana, pinaglayo ng panahon, at ngayoy muling pinagtagpo upang tapusin ang hindi pa natatapos. Para sa ilan sa inyo, maaaring ito ay dating pag-ibig, isang pangakong naiwan sa hangin, isang koneksyong hindi tuluyang naglaho. Para naman sa iba, ito ay maaaring isang nawalang pagkakataon o panaginip na minsang binitawan. Ano man ito, sinasabi ng uniberso, hindi pa tapos. Isinusulat itong muli. Ngunit kaakibat ng pagbabalik na ito ay isang sagradong pagsubok. Ulitin mo ba ang lumang mga pattern, o babangon ka na may karunungan? Hindi ka sinusubok ng uniberso upang parusahan ka, kundi upang makita kung umunlad na ang iyong puso. Kapag lumilitaw ang The Lovers, ito ay paanyaya na sa pagkakataong ito, pumili ka ng may kamalayan, magmahal ng hindi nawawala ang sarili, magpatawad ng hindi nakakalimot sa aral. Scorpio, sindihan mo ang isang puting kandila ngayong gabi. Bulongin ang pangalan ng taong o alaala na patuloy na bumabalik sa iyong isip. Obserbahan kung paano gumagalaw ang apoy. Kapag ito'y pumapailanglang, malakas pa rin ang koneksyon. Kapag ito'y steady, kapayapaan ang paparating. Kapag ito'y kumikilos pakanan at pakaliwa, sinasabi ng uniberso, ibalanse ang puso, darating na ang oras. Sa banal na pahayag na ito, naroroon din ang iyong mga ninuno. Sa tradisyong Filipino, ang mga kaluluwa ng ating mga ninuno ay gumagabay sa atin sa pamamagitan ng pakiramdam, sa biglang ginhawa pagkatapos ng dasal, o sa mga hindi inaasahang senyales mula sa kalikasan. Kaya kapag biglang tila naging payapa ang iyong puso, iyon ay bulong ng iyong lolo o lola, "Anak, bitawan mo na ang takot. Ligtas ka na ngayon." Pagkatapos, lumitaw ang sagisag ng intuisyon, banal na hiwaga, at espiritual na paggising. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari ngayon, ang mga panaginip, mga alaala, mga palatandaan, ay hindi aksidente. Ito ay mga banal na tagubilin upang sundin mo ang iyong panloob na tinig. Hindi mo na kailangang habulin ang mga sagot dahil nasa loob mo na ang mga ito. Ang mensahe ng High Priestess, makinig ka, hindi gamit ang tainga, kundi ang kaluluwa. Scorpio, ang espiritual na pahayag dito ay ito, bumabalik ang nakaraan hindi dahil hindi pa tapos, kundi dahil handa ka nang makita ang katotohanang dala nito. Marahil ang tinuring mong pagtanggi noon ay proteksyon pala. Marahil ang taong umalis ay ipinadala upang ituro sa iyo ang lakas. Marahil ang katahimikan ay paraan ng uniberso upang sabihin, kailangan mong makatagpo ng kapayapaan bago muling pagtagpuin.
Kaya kung kamakailan ay mas naging malinaw ang iyong mga panaginip, o parang may humihila sa iyong puso pabalik sa isang taong inakala mong wala na, pagkatiwalaan mo yon. Ngunit kumilos ka ng may karunungan. Hindi ka na ang Scorpio na minsang nagnanais ng pagsasara, ikaw na ngayon ang Scorpio na may taglay na kaliwanagan. Bago tayo magpatuloy sa susunod na bahagi, huminga ka ng malalim. Huminga ng liwanag at ilabas ang nakaraan. Pagkatapos ay sabihin mo ng marahan. Pinagkakatiwalaan ko ang banal na tiyempo. Handa na ako para sa mga pagbabalik at para sa mga nakalaan sa akin. Kapag nasabi mo ito, mararamdaman mo ang bahagyang pagbabago sa hangin, ang kalmadong pintig ng iyong dibdib. Hindi iyon imahinasyon. Iyon ay ang iyong kaluluwa sa wakas, umaayon na sa tadhana. Pagpapakita at patnubay sa pagpapalabas, Scorpio, ngayong nalantad na ang katotohanan at malinaw na ang dahilan sa likod ng pagbabalik ng enerhiyang ito, hinihiling sa iyo ng uniberso ang isang bagay, pagkatiwala sa proseso. Ang nakaraan ay muling lumitaw hindi bilang bagyo, kundi bilang salamin, upang ipakita kung gaano ka nakalayo at kung gaano ka nahandang pumasok sa bagong dalas. Ngayong sandali, panahon na upang lumipat mula sa pagmumuni-muni patungo sa pagpapahayag ng iyong layunin. Muli, nagbago ang mga baraha at ngayon, harapan ko ang The Magician. Isa ito sa pinakamakapangyarihang simbolo sa tarot. Sinasabi nito na taglay mo na ang lahat ng kailangan mo upang ipahayag ang kapayapaan, pag-ibig, at kasaganaan. Scorpio, ikaw ay may kakayahan sa konsentrasyon, damdamin, at pagbabago, kombinasyon na kayang baguhin ang iyong tadhana kung gagabayan ng pananampalataya. Sinasabi ng uniberso, hindi ka na naghihintay ng mga palatandaan, ikaw na ang palatandaan. Sa espiritualidad ng mga Filipino, kapag ang isang tao ay nasa sangandaan ng buhay, isinasagawa ang mga ritual upang iayon ang puso sa banal na kalooban. At ngayong gabi, tinatawag ka upang isagawa ang isa, simple, sagrado, at puno ng intensyon. Ritual ng pagpapahayag, pagpapalaya at pagbabalik. Isa, sindihan ang puting kandila. Dalawa, habang nasusunog, isipin ang apoy bilang koneksyon mo sa banal. Bulongin ng marahan. Pinapalaya ko ang mga hindi na nakapagbibigay ng kapayapaan sa akin, at tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. Tatlo, ilagay ang isang pilak na barya malapit sa kandila. Sa paniniwalang Filipino, ang mga barya ay sumisimbolo sa daloy ng biyaya at pasasalamat. Isa itong alay sa uniberso, isang kilos ng pananampalataya. Apat, isulat ang pangalan o alaala na patuloy na bumabalik sa isang maliit na papel. Dahan-dahang itupi at hawakan sa iyong puso. Sabihin, kung ito ay para sa akin, manatili ito. Kung hindi, hayaan itong mawala ng may pag-ibig at biyaya. 5. Hayaan ang kandila na magsunog ng 11 minuto. Ang numerong 11 oras 11 minuto ay sumisimbolo ng banal na tiyempo at pagkakaayon.
Sa paggawa nito, Scorpio, hindi ka nakikiusap na bumalik ang nakaraan. Ipinapahayag mo sa uniberso na handa ka na para sa tunay na nakaayon sa iyo. Ipinapaalam mo sa tadhana, hindi na ako humahabol. Inaakit ko na. Muling ipinakita ng tarot ang baraha ng pagpapahalaga sa sarili, paglikha, at kasaganaan. Ipinapahiwatig nito na ang enerhiya ng pag-ibig ay muling bumabalik sa iyo, ngunit hindi sa pamamagitan ng pagdepende, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan. Scorpio, pinaalalahanan ka na ang pag-ibig, tagumpay, at kapayapaan ay nagsisimula sa loob. Kapag ginaling mo ang iyong panloob na enerhiya, natural na magbabago ang lahat sa paligid mo. Sa kultura ng Filipino, madalas sabihin ng mga nakatatanda, kapag payapa ang loob, dumadating ang biyaya. Iyan ang sikreto, Scorpio. Hindi mo kailangang habulin ang bumabalik, kailangan mo lamang maging handa upang tanggapin ito. Ipinapayo ng Empress na alagaan mo ang iyong sarili. Magsimula sa maliit, magsalita ng mabuti sa sarili, linisin ang iyong paligid, at makinig sa iyong intuisyon. Patuloy na lilitaw ang mga palatandaan, ang kumikislap na kandila, ang biglaang panaginip, ang banayad na hangin, lahat ay gumagabay sa iyo patungo sa iyong banal na landas. At kapag nagsimulang pagkatiwalaan na ang lahat ng nangyayari ngayon ay para sa iyong pinakamataas na kabutihan, pinapagana mo ang tinatawag na batas ng banal na pagbabalik, paniniwala na anumang enerhiyang pinalaya mo ng may pag-ibig, ibabalik ito sa iyo ng uniberso ng pinarami. Kaya napakakapangyarihan ng pagpapatawad. Kapag pinatawad mo ang nakaraan, nililinaw mo ang daan para sa mga himala. Simpleng patnubay para sa pagpapahayag ng Scorpio. Sa 11 oras 11 minuto bawat gabi, isara ang mga mata at banggitin ang buong pangalan mo ng 3 beses. Pagkatapos, bulongin ang iyong kahilingan, hindi bilang pakiusap, kundi bilang pasasalamat, na para bang iyo na ito. Halimbawa, nagpapasalamat ako sa kapayapaan at pag-ibig na dumadaloy ngayon sa aking buhay. Ihulog ang isang barya sa umaagos na tubig, tulad ng lababo o ilog. Habang dumadaloy, isipin na ang iyong mga alalahanin ay lumalabas din sabihin, habang dumadaloy ang baryang ito, kasabay nito ang aking sakit. Ilagay ang isang baso ng tubig sa tabi ng kama bago matulog. Sa Filipino pamahiin, sinasabing sumisipsip ang tubig ng negatibong enerhiya. Sa umaga, ibuhos ito at sabihin, pinapalaya ko ang lahat ng bigat at tinatanggap ang bagong liwanag. Sa gabi ng Biyernes, sindihan ang dalawang kandila, isang puti para sa kapayapaan, isang dilaw para sa kaliwanagan. Umupo ng tahimik at humingi ng gabay sa iyong mga ninuno. Maaaring maramdaman mo ang init, marinig ang mahinang tunog, o maramdaman ang katahimikan. Iyon ang palatandaan na sila'y nakikinig. Scorpio, ang susunod na baraha ay ito ang iyong pinakamalaking kumpirmasyon, paraan ng uniberso upang sabihin na ang kagalakan ay bumabalik. Nalampasan mo na ang dilim ng buwan, hinarap ang iyong mga anino, at niyakap ang iyong sakit.
Ngayon, sumisikat na ang bukang liwayway para sa'yo. Ang sun ay nagliliwanag sa iyong landas, nagdadala ng katotohanan, pagkakasundo, at bagong simula. At tandaan, minsan, ang taong o pagkakataong bumabalik ay maaaring hindi na magmukhang dati. Maaring may bagong mukha, bagong enerhiya, o bagong layunin. Ngunit pamilyar ang vibrasyon dahil ito ay para sa'yo. Maaaring magbago ang anyo, ngunit nananatiling pareho ang biyaya. Kaya kapag muling lumitaw ang nakaraan sa mensahe, panaginip o totoong pagkikita, huwag kumilos dahil sa takot. Obserbahan. Damhin. Pagkatapos hayaan ang iyong intuisyon ang magpasya. Hindi mo kailangang magmadali, hindi humihingi ng pagmamadali ang banal na tiyempo. Sa puso ng bawat Scorpio ay malalim na intuisyon, ang tahimik na kaalaman na hindi nagsisinungaling. Pagtiwalaan mo iyon higit sa lahat. Dahil hindi na sinusubok ng uniberso ang iyong pasensya, pinapagtibay na nito ang iyong pananampalataya. Bago matapos ang bahaging ito, ulitin mo ng malakas ang maikling pahayag na ito, hindi lang bilang salita, kundi bilang katotohanan. Ibinubukas ko ang sarili ko sa nakalaan sa akin. Pinapatawad ko ang nakaraan. Tinatanggap ko ang liwanag. Pinagkakatiwalaan ko ang aking banal na landas. Habang sinasabi mo ito, pansinin kung gaano kagaan ang hangin sa paligid mo. Iyan ang paglipat ng iyong espiritual na enerhiya, ang sandali kung kailan ang pagtutol ay natutunaw sa pagtanggap. Ang sandali kung kailan ang tunay na sayo ay nagsisimulang bumalik sa tahanan. Scorpio, ikaw ay pumapasok sa isang sagradong muling pagsilang, kung saan ang kapayapaan ay pumapalit sa sakit, at ang banal na kaayusan ay nagbabalik ng balanse. Ang bumabalik ngayon ay hindi kaguluhan. Ito ay kaliwanagan. Hindi parusa kundi layunin. At sa lalong madaling panahon, makikita mo kung bakit ang lahat, bawat pagkaantala, bawat kirot ng puso, bawat dasal na hindi nasagot, ay kailangang mangyari sa ganitong paraan. Scorpio, huminga ka ng malalim dahil ang lahat ng iyong hinihintay ay sa wakas ay nagkakaugnay. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay payapa, sagrado, at puno ng pangako. Lumipas na ang bagyo. Ang natitira ay kaliwanagan, ang pagkaunawa na ang lahat ng bumalik, lahat ng nagwakas, at lahat ng nagbago ay bahagi ng isang banal na ritmo. Alam mo, ang tadhana ay hindi sumusunod sa tuwid na linya. Ito'y umiikot, humihinto, sinusubok, at pagkatapos ay nagbibigay kapag handa na ang kaluluwa. At Scorpio, handa ka na ngayon. Ang nakaraan ay hindi na tanikala mo, ito ay iyong guro. Ang mga taong umalis ay bahagi ng iyong paggising. Ang sakit na minsang dala mo ay naging iyong gabay. At ang uniberso ay bumubulong, natapos mo na ang iyong lumang aral. Lumakad ka ng may tapang. Sa espiritualidad ng Filipino, sinasabing kapag tunay mong natutunan ang aral ng iyong karma, ang hangin ay nagiging magaan, ang mga panaginip ay mas malinaw, at pati ang iyong luha ay mas mabilis matuyo. Iyan ang nangyayari sa iyo ngayon.
Inihahanda ka ng uniberso para sa yugto ng kapayapaan, ang uri ng kapayapaan na dumarating pagkatapos ng pagsuko. Natapos mo na ang pinakamahirap na bahagi, ang bitawan ng hindi nawawala ang pananampalataya. Tingnan mo kung nasaan ka, Scorpio. Hindi ka na ang parehong kaluluwang nagsimula sa paglalakbay na ito. Na-transform mo ang iyong mga sugat sa karunungan, ang iyong pananabik sa lakas, at ang iyong katahimikan sa kapayapaan. Iyan ang tunay na pagbabago, ang uri na hindi nakikita ng iba, ngunit pinapahalagahan ng uniberso ng lubos. At narito ang huling mensahe mula sa Tarot. Huling baraha sa Major Arcana, sumasagisag sa kabuuan, katuparan, at banal na pagsasara. Ipinapahayag ng barahang ito na ang iyong siklo ay nakumpleto na. Hindi mo na hinahabol ang nawala, inaakit mo na ang tama. Handa na ang uniberso na ibigay ang kapayapaan, pag-ibig, at kasaganaan na iyong natamo sa pamamagitan ng pasensya at pananampalataya. Scorpio, matagal mo nang nilakad ang dilim kaya ikaw na mismo ang naging liwanag. Iyan ang iyong regalo na gawing kapangyarihan ang bawat sakit. Kaya kailangang bumalik ang nakaraan, hindi upang hilahin ka pabalik, kundi upang ipakita kung gaano ka nakataas ang narating mo. Kaya bago mo isara ang pagbasa na ito, isagawa ang isang huling kilos ng pasasalamat. Sindihan ang isang kandila, puti para sa kapayapaan, ginto para sa kasaganaan. Isara ang mga mata at bulongin. Salamat, Uniberso, sa bawat aral, bawat pagkaantala, at bawat pagbabalik. Handa na ako sa susunod. Hayaan ang apoy ng kandila na sumalamin sa iyong mga mata bilang paalala na ang iyong kaluluwa ay nalampasan ang bawat panahon at ngayon, panahon na para umunlad. Tandaan ito, Scorpio. Ang nakaraan ay bumalik upang pagpalain ka. Ang sakit ay dumating upang pakinisin ka. At ang tadhana, hindi na ito hinahabol mo. Ito ay iyong isinasabuhay na. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito sa kaibuturan ng iyong puso, nangangahulugan ito na dumating na ang iyong oras. Ikomento ang iyong pangalan o zodiac sign sa ibaba at patunayan ang iyong kahandaan. Bulongin ito ng marahan kung nais mo. Ihanda ko ang sarili ko para sa nakalaan sa akin. Dahil nakikinig ang uniberso. At sa pagkakataong ito, Scorpio, hindi na ito nagpapadala ng aral, nagpapadala na ito ng mga himala.